Hello, good morning. Ngayon po ay nandito naman tayo sa labas ng ating bahay, ano, at tayo ay magpapakain ng ating mga manok. So, yung pinapakain natin ay starter po ito. Ito, ayaw nila kumain ng mga malalaki na starter. So, ito ang ating pinapakain. Pero sa vitamins naman po, ay yung painom nila lagi po ay may Vetracin. Saka yung pansipon ko, Ambroxetil. Yan po ang ginagamit ko dyan para maging masigla yung ating mga manok. Ah, uh, yan, unti-unti na po dumadami, nawawala na po yung sipon. Dahil po sa patuloy na paggamit ko ng mga pampa, pampalaki sa kanila at saka yung pampatibay na resistensya, ano po. Uh, ito, pinagtitimpla ko ito ng may palyat at saka ng ano, uh, malunggay. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung kapag nakapagtimpla na ako nito, ano. At saka rin pinapakain niya sa kanila para nasa ganun ay mas lalo silang ano, tumaba. Kasi pagka kumakain sila ng mga organic na pagkain, eh mas mabilis silang lumaki. Yun ang napapansin ko sa kanila. Kaya ito ang ating malunggay, kukuha tayo. So yung medyo magulang, ito yung pangpakain natin sa mga manok natin. Yung medyo medyo mura, yung bata pa na dahon, ito ang ating ginugulay. So, yan. Kukuha natin ito. Magugulang na yan eh. So yan ang ating pakain sa manok na alaga natin. So ganito, ganito po ang klase ng palyat, oh. Ito po ay mga galing sa oil mill, ano ho. Pinagilingan ito yung mga pinagpigaan ng ginagawang langis. Yan. Ito yung tawag nito ay palyat, ano, niyog po yan. Gawa natin ng pellets. So kailangan natin ibabad. Natin ibabad yan. Binabad ko na. Ayan, ibabad ko na ito. So yan ang kasama ng starter niyan. Yung feeds, ano po. Ngayon, sasamahan natin ng malunggay. Yung hinimay na malunggay, ano? Himay natin yung malunggay. So, nahimay na natin yung malunggay. So, ating medyo lalamasin lang konting ganyan. Medyo pigain natin yan. I-mix natin. Para sa ganon, pag kinain ng manok, makuha agad niya yung sustansya niya, no? So, yan. Dadalhin natin doon sa kainin natin. Yan na po.
So itong palyat, eh, kailangan ito yung nakababad talaga. Kailangan ay malambot na malambot kasi nahila po yan. Masama po makain ng uh, hayop ito ng ating alaga na hindi na bababad dahil ito po ay nahila sa tiyan. So kaya importante po na na ano natin, nababad. So ayan, papakain na natin ito sa ating mga manok. Kumbaga mas siya inapakain na kaninang umaga ng uh, starter. So kailangan natin pakainin ito para mas ano sila, mas healthy. So ito na po, ilalagay na natin. May halo na ayan, feeds, saka palyat at saka malunggay. Gustong gusto po ng manok yan. Ayan, para mas tumaba sila. Ayan, kaya napansin ko sila naging healthy. Ayan, tumaba sila dahil nga po dyan. Eh dito po sa amin dahil ano nga po, ang product dito ay niyog. So marami po ditong palyat. Bali twenty-three po ang kilo. Hmm. Ayan, unti-unti na rin dumadami. Uh, dati po ay nagkakasakit yung mga manok ko dahil nga po ay nagkakaroon ng sipon. So ayan, uh, wala pa naman tayong mas maliliit na sisiw ngayon dahil ang mga umiitlog pa yung ating mga inahin. Uh, gaya po nung nakaraan na binahagi ko sa inyo yung vlog ko, nilagyan ko ng ganito, oh. Ayan. Alagaw at saka yung uh, tanglad para po yung ano natin, pugad ay hindi magkaroon ng mga ay, bagong itlog na po, tatlo na po ulit ng ano, hanip or kagaw, ano po. Ayan, ayan po siya. May naitlog na po ulit tayo manok. Ayan. So tatlo na po ang itlog ulit para uh, makapagparami ulit tayo. May mga kulungan naman na tayo na po pwedeng paglagyan kapag uh, tag-ulan. So maulan ngayon. Ayan, kaya dito pinapakain sila sa semento para kahit yung maliliit na pagkain ay hindi masayang. Ayan, dito ka po nila, oh. Kahit maliliit. So dito sa kabilang pugaran naman, ito may kamote, hindi ko tinatanggal para panggulay na rin natin. Ito po may bago. Ito naman kanina medyo puti ang kulay. Ito na
Po ay ano, medyo brown.
pugad tayo dyan. May mga talbos ng kamote. Meron tayong mga alugbati dito. Ayan. Ayan. Meron tayong sibatse or patani, ano? Ito, meron mas malaking patani isa dito. Ito tinawagin dito ay sibatse, ano po. Ayan. Marami na rin siyang bunga. Ayan. Napagkuhanan namin ito ng na-harvest na namin yung ano, yung matataba. So ayan, may tanim din tayo dito na Yan, mga halaman na yan, may mga bulaklak. Itong nakakuha ko ng ano, ng gano'n pet bottle natin ano. Ito ang ating petsay, lumalaki na oh. Nakabitin lang po siya diyan oh, tabi ng dragon fruit. So nakakatuwa naman at matataba na siya. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pagtatanim para tayo ay makakain ng mga sariwa, ng mga gulay, prutas. Ayan. Nakalipas ang bunga ng ating dragon fruit, wala na po siyang bunga ngayon. So ayun naman, next year na uli siya bubunga. So yan, marami po akong ginawang puga dito, kahit dito sa likod ng aking bodega,
Ay may naglilimlim na rin po din eh at malapit na rin po yung mapisa.
para mailipat natin.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!